Teacher Arlene, may bagong aralin Halina't matuto kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayo magbasa't magsulat Mag-growing, magkulay, matututin sa Halina't pakitaan mga kwento ko sa inyo may Kasama si Teacher Arlene Sir, sure, I May bagong? makinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin, halina at matuto kay Teacher Arlene. i Teacher RD I need teacher. I'm out of Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Aids YouTube channel. Bye bye.